Hello guys, welcome back sa aming YouTube channel and Facebook page. Papa P is here again. So guys, today is Tuesday, holiday pa lang ngayon. Eid here, ano ba yun? Parang holiday ngayon ng mga, Muslim. So guys, meron lang tayong <coughs> konti vlog. No, mag-aano lang tayo. Ano tawag doon? Magkokomento lang tayo doon sa nangyaring road rage doon sa Antipolo, no? So ako, actually ako may sasakyan ako eh. Oh. Siyempre nakakotse ka. Marami ako na-encounter na ganyan. Yung kinakat ako, kaliwa, kanan, tapos minsan kinakalabog pa yung kotse kong ganyan, no? Yung talagang kakalabugin gano'n, no? Gagaya, busit na busit talaga ako. Minsan one time may hinabol akong ginanon. Alam mo yung mindset mo pag mainit ang ulo mo, lalo na ako mainitin ang ulo ko. Alam mo yung gusto mo siyang sundutin? Pero, ano yun eh, nakokontrol ko yun eh. Ang iniisip ko lang palagi, kapag ako'y bumibiyahe sa Grab, kailangan magbaon ka lagi ng hindi lang isang kilometro, unlimited na pasensya. Isipin mo na lang lagi, kapag pinatulan mo yung taong yun, binangga mo o kinumpronta mo, nag-away kayo sa daan. After nun, anong mangyayari? Nasaktan mo, nasaktan ka, ano na, demandahan na. O, eh kung malala pa eh, kung may baril yun, o ako, nagbarilan kami, o di, ano, kawawa pamilya. So yun dapat guys, isipin natin lalo na sa mga driver na kapwa natin sa Grab, o kahit hindi kapwa natin sa Grab, yung may mga private cars. Isipin nyo lagi, isipin natin. Ako ha, isa ako sa mga ano eh, mainitin ang ulo, pero nakokontrol ko siya. Ang ginagawa ko na lang, total ako lang naman mag-isa sa loob ng kotse. Doon ko na lang siya minumura. Oh, PI ka! Gago, bobo, tulongis ka, mga ganyan. Ginaganon ko na lang. Para mailabas mo na yung galit mo. Tapos, move on ka na. Oh, pinalampas mo. Wala, di ba? Safe ka. Siyempre, safe din ang pamilya mo. Siyempre, pag may ginawa kang masama doon, makukulong ka. Tulad na lang nun, makukulong yun na maril. So, paano na yun? May mga anak din siya, di ba? Tapos yung binaril niya, may pamilya din yun. So, ang mali lang doon, hindi ko naman kinakampihan yung nakakotse. Kasi simula pa lang ng video, nagbibideo na sila.
Hinahabol kasi niya yung Fortuner. Yung Fortuner ba yun yung nakaitim? So, pagka ano, parang, siyempre, kung ako yung ganun, may humahabol sa akin, eh, baka gitgitin din kita talaga. 'Di ba? Kasi ba't mo pa ako inaano? Siguro nagkamali. Ako, wala namang perfectong driver. Nakakaganon din ako. Minsan nagaganon ko na iilag yung motor. Tapos binababaan ko, humingi ako ng sora, kinakawayan ko. Pasensya na, na ano, hindi kita napansin. Ganyan. It's either nagsorry na ako, nagmura siya o ano, hindi ko na siya papatulan. Basta humingi na ako ng sorry. Yun, diretso lang sa daan. Eh, ito kasing nangyari, pinagtulungan nung dalawang ano, mag-ama pala yun. So, siyempre, malakas ang loob mo. Tsaka kitang-kita sa video, umiilag-ilag lang yung lalaki. Sinasangga. Tapos minsan sumusuntok, pero depensa pa rin siya. Tapos kinukuyog na siya dun sa gilid, di ba? So, kumbaga sa pagtitimpi, ano eh, parang sobrang extend na ng timpi niya. Kasi kung may balak siyang patayin yun, paglapit pa lang nun, bunutan mo, barilin mo na kagad. Oh. Hindi mo na siya nagano, talagang kinontrol niya. Pero siyempre tayo, nagba-blackout tayo. Kahit ako ganun eh. Kahit naglalaro akong sa basketball, meron akong tempered na parang okay ako. Tapos mamaya pag siniko mo ako, back, suntukin na lang kita. May mga ganun eh. So, yun yung nangyari. Kaya ang moral lesson dyan, pag kayo'y, alam mo, let's say ikaw nakamotor na umaandar ka, pag nasagi ka, tama na yung siguro magmura ka, magbusina ka dyan, huwag mo nang habulin. Kasi hindi mo alam yung situation din ng tao niya, baka may emergency din yun, kaya siya napaganon, di ba? Which is sabi niya, may hinahabol naman daw sa convoy, di ba? May convoy sila. Sino lang palampas yun, pagpasa Diyos nyo na lang, no? Ako ganun eh. Sa tagal ko na nagbumibiyahe sa Grab, Uber pa lang, bumibiyahe na ako. Eh, ang dami ko na-encounter na ganyan. Minsan pa nga, bumaba pa ako, naghamunan pa kami ng suntukan. Kaya, buti hindi pumapatol. Diba? Kasi pagka nagkataon ng pumatol ka, diba? Dati yun, mga ganon. Pero kailangan mo talaga magbaon ng unlimited na pasensya. Ano? Mas ma-appreciate mo yung driver na halimbawa kinat ka tapos kumakaway ng ganon. Yung kakaway ng ganon, parang na-appreciate nila na ay, sorry, nagkamali ako, pasensya na. Yun, okay pa yung ganon. Pero yung sila lang na nga kumatas, binusinahan mo, tas papakyuhan ka na gano'n, nakakainit ng ulo yun. Ako gano'n eh. Talagang, nako, pero iniisip ko kagad, meron akong apat na anak, may asawa ako, pag may nangyari sa akin, o pag pinatulan ko to, wala eh. Doesn't make any sense. Parang, Mag-a-aggravate ka lang ng gulo at makaka ano ka lang, apekto ka lang talaga sa pamilya mo, kawawa naman, di ba? So ganun lang, ganun lang. Dapat pasensya. Kaya pagdasal mo, crossan mo lang siya habang bumibiyahe siya. Ganunan mo. Sign of the cross, oo. Sige. Pagkaloob mo, mabunggo ka. <laughs> Hindi. Oh, di ba? Ganun lang kasi may karma naman yung mga yan. Kung hindi yan sa'yo natapat, sa iba yan tatapat. Ito, siguro, nagkapunuan na. Natapat na tong dalawang mag-ama na to. Ano? Siguro, ganun siguro sila kasi nagba-vlog sila, nagre-reel sila eh. Siyempre, maraming views yan, di ba? So, hindi rin maganda yung ganun, yung nag-aggravate ka ng ano, ng away, yung hinabol mo pa. Kasi kahit ako hahabulin mo ako, maiinis ako sa'yo. Para bang, aba, puta na, baka birahin ako nito ah. Di ba dapat, kung ano, distansya ka na. Hindi ka naman nasaktan. Ganun lang naman talaga buhay eh. Ako, nahahagip ako lagi. Kinakat ako. Oh. Kung wala naman tama, di pagpasensyahan mo na lang. Ganun lang. Kasi pag binanatan mo yan, nasaktan mo yan, demandahan, sakit yan ng ulo. Ang mangyayari niyan, oh, piskal kayo, ganyan, bayad ka pa sa attorney mo, yung abala, imbes na nagtatrabaho ka, di ba? So yun lang guys, okay? So thank you so much, ha? Again, matumal ang booking <laughs> natin ngayon. So dasal-dasal tayo. Nakaisa pa lang ako. Nandito ako sa UP Diliman, 80 pesos. Saan makakarating ang 80 pesos natin? Isang kilong bigas, tas tuyo. Alright guys, thank you so much. God bless you all. Okay, yun lang. Ito po ulit si Papa P. Have a wonderful day. Bye-bye.